Ciao raga, musta naga? Totoo ga yung sabi ng iba ngayon na kung ikaw daw ay mayroong monopattino elettrico, ay mas maigi pa raw na itapon na laang sa spazzatura, lalo na kung ikaw ay nakabili niyan years ago na at ginamit mo pa yung bonus na ibinigay dati ng gobyerno. Para doon sa mga nagtatanong at gusto na malinawan tungkol doon sa bagong Codice della Strada, specifically para sa monopattini elettrici, ito ang mga bagong regule na dapat na malinaw sa iyo para makaiwas ka sa multa na maaari na umabot hanggang one thousand euros. Kung meron kang uh, monopattino, dapat ay alam mo na na noong pang uh, simula pa noong December fourteen, twenty twenty-four, obligatoryo na ang mga are. Dapat ay mayroong asikurasyone, dapat ay nakakasko or uh, naka-helmet regardless kung anong edad. Dapat din ay yung iyong uh, monopattino ay mayroong freni sa parehas na gulong. May preno sa harap na gulong, meron ding preno sa likod na gulong. Dapat din ay mayroong frecce or signal lights. Kasama din diyan ay yung pagkakaroon dapat ng targa. Pero regarding diyan sa paglalagay ng targa, wala pang dekreto attuativo. Kaya hihintayin pa ang detalye tungkol diyan. Saan ngayon hindi pwede ang mga monopattini elettrici? Hindi na pwede doon sa area or zone pedonali. Example, di ka merong dinadaanan yung mga tao doon sa mula sa San Babila hanggang doon sa Piazza Duomo. Yon, hindi na po pwede sa mga ganong lugar ha, doon sa mga similar places. Pati din doon sa piste ciclabili or bike lanes, hindi na rin po pwede. Pati sa strade extraurbane o fuori città, hindi na rin po pwede. Pwede lang ang monopattini elettrici sa strade urbane na kung saan ang speed limit ay hindi higit sa fifty kilometers per hour. So within city limits lang po pwede. Siyempre, hindi pwede ang kontromano at pagdaan sa marciapiedi. Maging ang pagpark sa marciapiedi, hindi rin yan po pwede. Pwede lang magpark sa marciapiedi kung mayroong posti dedicati talaga doon para sa mga monopattini. Ang multa ay depende sa violation. Maaari na uh, fifty euros, mayroon ding one hundred, two hundred fifty at maaaring hanggang one thousand euros ang multa. Ang tanong, worth it pa ga na ikaw ay gagastos para doon sa iyong monopattino? Lalagyan mo ng signal lights, lalagyan mo ng preno sa parehas na gulong, di ba? Kukuha ka pa ng asikurasyone, poy maglalagay pa ng targa, dapat din lagi na nakasuot ng kasko, samantalang very limited laang or halos hindi na nga pwedeng gamitin. Ano sa palagay mo, Raga? Comment your opinion or baka meron kang questions, meron kang gustong itanong, o baka naman meron kang gustong i-share na info. Comment ka lang dyan, Raga, ha? Maraming salamat sa panonood mo. Sana nakatulong sa iyo ang video are. Alla prossima!